Hi guys, good morning. Gagawa ko ng video or tutorial. So, kini siling pa electric fan nga parang kon siya ning the switch, pero hindi na to gagana. Ayaw nang umandar. Kaya bumili ako nito for remote control na. Gagawin ko to ng remote control. So, ito by number to. Meron itong 1, 2, 3. So, ito meron ding 1, 2, 3. Ito naman, may tatlo ito. Pero yung gitna dito sa ito nga, for kani sa ato ang motor. Sa ato ng motor. Pero kining duha, natin duha, sa dirni, sa atong switch, no, sa ito ning wire, itong para sa gani. So, ito na ning connect para gagawin na itong remote control. So, una na itong button, ning sagasa niyo silang duha, basta kuan hindi baliktad. Pwede na itong magbaliktad. Pero ito para sa ano to, sa motor. Ito. Ito yung ano, yung isa. Ito yung para motor. So, mag-start na tayo. Una natin gawin ito. So, ano na to? Kahit mabaliktad to, okay lang yan. Okay lang magbaliktad. So, ito, okay lang yung magbali-bali. Oops. Nang ito nito, so nipalit ko ini kay ako ning buhaton ng remote control. Kay kini hindi na pa nagagana, dili na magamit. Kasi sira na ito, sira na. So, gagawin ko itong remote control. Oh. At ito naman sa kabila, yung isa. Nahihirapan ako mag-English ah. Tagalog pala. So, ay. So guys, share lang guys para makita din sa iba yung tinuturo ko. Ang hirap, ang hirap na. Share lang guys, share. Okay, oh.
Ito na yung dalawa, pinaod ko na ha. Nilagay ko na. So, ito yung gitna, para sa ito, motor. Ito, sa motor to ha. Ito sa motor. So, madali lang to kasi may number to eh. May isa, dalawa, tatlo. At ito naman, ito, ano to, number 3. So, yung una, number 3. Dalawa, number 2. Tatlo dito sa baba, pang isa. So, ikaw na to, ang atuang para sa motor. So, ito sa motor to. Sa motor to ha, ilagay ko na. Oops, ito. So, huwag kang lumabas, huwag kang lumabas. So, mag-share lang po, share. Hello po. Good morning sa inyo, Dodong. Good morning. Like share. So, ito, natawad na. Ito, yung dalawa, para na, so ito. Ito. Ang ito isa, para sa motor. Ito. So, start na tayo sa ano, sa yung switch. Ayan to. Okay. Ito, hindi na ito magana. Okay. Tanggalin na natin. Okay. Ito yung number 2. Okay, number 3. Ito yung number 3. Ay, natanggal oh. Natanggal. Ito yung number 3. Number 3. So, na yan. Number 3. So, number 3 yung tinanggal ko. Lagay din natin dito sa number 3. Meron itong number 3 ha. Lagay natin sa number 3. Okay. Ayan. Number 3. Ito. 3. Tapos, yung number 2. Number 2 na natin lagay. Okay. Okay, nalagay na number 2. At, okay, number 3. Ito. Lagay ko ng number 3. 3, 2, 1. Okay. Ang una to. Okay. Ang una. Okay. Tapos na tayo. Ito, wala lang to. Ngayon na to is sweet. Okay lang swing. Okay lang to, wala. Ito, kasi ito lang. Ito lang yung importante. No? Ito lang yung importante. So, ngayon, ito try na natin. No? Ito nang i-try. So, ito, show ka natin. Ano ba to? Gagana ba to?
Oh, ito. Tumunog na. Oh. May kuryente na. At ang gagawin natin, mag-remote. Kukunin ko muna yung remote control. Sana yun. <clears throat> Oh, ito ng remote control. Ayan, sana yun. Ngayon nilagay ng asawa ko. Aray, Ashley. Masakit. So, ito. Eh, kulit yung aso ko. Aray, ay ito pala. So, nahulog eh. Nahulog. So, ito. May ano, remote control to. May dalawang battery. So, i-on na natin. Okay. Kapag mag-on kayo, kung gagawa kayo ng ganito, bibili kayo. So, yung off natin to, red. I-on na natin. Oh, gumagana na. Remote control na to ah. So, may ano na, may hangin. Oh. Okay. Yan lang kadali. Madali lang to. I-try nyo. Kung meron kayong ganito na sira na dito, bibili kayo ng ganito. Mabibili ko sa Shopee. Nabili ko to ng ano, 110 pesos sa Shopee. Yeah. Tapos, yung mag-ano kayo ng ano, lalakasin nyo, dito lang din. No? Dito lang din sa red. I-ano natin, number 2. Okay. Oh, lumalakas na. <coughs> Excuse me. Diba? Oh, may hangin na. At ito na ang ginagamit ko. Remote control. Hindi na ako lalapit ng ano dito, ng switch, na ganyan. Hindi na. So, number 3 natin. Okay. Oh. Malakas na. Okay. Ang init ah. Tapos, pag mag-off kayo, dito lang din. Mag-off kayo, dito lang din sa off natin. Okay. Off na. Wala. Wala ako. Yan lang. Okay lang yan. Okay. Ay, Ito pala, mali pala ako. May O pala eh. Okay, tayo tinuno. Uno. Pangalawa. Dos. Tres. Number 3 na to, malapit na. I-off natin. Okay. Okay. Yan ang madali. Tapos, so, tanggalin muna natin para safety. So, ito, malaki itong bakante. So, gawin natin. Ilagay lang natin dito. <clears throat> So, ito lang. <clears throat> Saan ilagay? Dito lang. Pwede na ito dito ilagay. So, ganyan lang kadali. Ito, wala lang to. So, tatakpin na natin. So, ito na. Yan ang kadali, guys. So, i-share nyo lang video to para ano, may alam, malaman din ng iba kung paano itong gawin yung masira nila. Yung masira ng mga gamit ganito, para may alam sila kung paano itong gaganahin. <coughs> Ingat na guys. Ingat na guys. Oops. Okay. Guys, share lang ng video. Kasi share lang yung video. Magtulungan tayo. Okay, isa na lang. So, ito. Okay, tapos na. So, ito. Ito. Oh. Yeah. Umabot. Final na natin. Oh, tumunog na. Okay. Huh? Gumagana na. Steady muna natin. Ingat. Ingat. Pa-share naman guys. Ito number 2 natin. Pala kasi. Oh, number 2 ito. Tapos number 3. Okay. Success. Ito lang. Okay. <coughs> So guys, tapos na tayo. So, maraming salamat po sa lahat ng manonood sa video, sa live na to. Sana ma-share nyo ito sa mga kaibigan nyo. So, ito pala, kung mag-order kayo ng ganito, kahit hindi dyan, itong Control. At yung may ganito, yung may ano, ganito. Pero hindi ko gamit, ito lang yung gamit ko. At ito yung ano, yung board natin. Tatlo yan. 110 lang yan sa Shopee. So, ano na muna to. Palihog lang din mag-share sa video ni, sa akong video. Para maano din sa iba. So, tapos na. Ay, may alaga pala akong makulit. Pasti. Pasti. Oh, mag-hi ka sa ano, mga viewers natin. Hi, mag-hi ka. Mag-hi ka. Hi. Share yung video na to. Sana may mag-change na, no? Diamond. Mag-change na tayo. Follow, share, and likes. <clears throat> Okay. Daghang salamat. Kung meron niya akong video, ma-share ninyo. Okay, bye.